Magandang araw sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Ako po si Binibining Laiza J. Erandio at ako ang inyong tagapatnugot ngayong araw. Sa yugto na ito, ating pag-uusapan ang tamang pagbigkas ng mga titik o letra sa alpabetong Pilipino na kung saan binubuo ng limang patinig na A, A, I, O, U at 15 katinig tulad ng B, K, D, J, H, L, M, N, NG, P, R, S, T, W at Y. Bigyan rin natin ang mga ito ng halimbawa upang maunawaan natin ang konsepto. Una, ano nga ba ang mga ponemang patinig? Ang mga ito ay kinakatawan ng mga titik na hindi katinig. Ito ay ang mga titik na A, A, I, O, U na may iba't ibang tunog tulad ng ang letrang A ay may ponema o tunog na A, A, A. At ang halimbawang salita naman nito ay A, aklat. Ang letrang A naman ay may tunog na E, E, E. At ang halimbawang salita naman nito ay ekes. Letrang I naman ay may ponema o tunog na I, I, I. Ang halimbawang salita nito ay I, ilog. Ang letrang O naman ay may ponema o tunog na O, O, O. Ang halimbawang salita naman nito ay O, orasan. Ang letrang U naman ay may ponema o tunog na U, U, U. Ang halimbawang salita naman nito ay U, ulan. Paano naman natin maipapaliwanag ang mga ponemang katinig? Ang mga katinig ay mga tunog na hindi katulad ng tunog ng mga patinig. Ito ay binubuo ng 15 titik sa alpabetong Pilipino tulad ng B, K, D, G, H, L, M, N, NG, P, R, S, T, W at Y. Ang mga ito ay binubuo ng mga tunog tulad ng B, K, D, H, at marami pang iba. Ngayon ay dumako na tayo sa tamang pagbigkas ng mga katinig, kalakip ang kani-kanilang mga halimbawang salita. Ang titik B ay may ponema o tunog na B, B, B. Ang halimbawang salita naman nito ay B, B, barko. Ang letrang K naman ay may ponema o tunog na K, K, K. Ang halimbawang salita naman nito ay K, kahon. Ang letrang D naman ay may tunog na D, D, D. Ang halimbawang salita naman nito ay D, damit. Ang letrang G naman ay may ponema o tunog na G, G, G. Ang halimbawang salita naman nito ay G, gatas. Ang letrang H naman ay may ponema o tunog na H, H, H. Ang halimbawang salita naman nito ay H, hardin. Ang letrang L naman ay may ponema o tunog na L, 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 L. Ang halimbawang salita naman nito ay L, L, lagari. Ang letrang M naman ay may ponema o tunog na M, M, M. Ang halimbawang salita naman nito ay M, M, mansanas. Ang letrang N naman ay may ponema o tunog na N, N, N. Ang halimbawang salita naman nito ay N, nabasag. Ang letrang NG naman ay may ponema o tunog na Ng, Ng, Ng. Ang halimbawang salita naman nito ay Ng, ngipin.
Ang letrang P naman ay may ponema o tunog na P, P, P. At ang halimbawang salita nito ay P, P, parol. Ang letrang R naman ay may ponema o tunog na R, R, R. Ang halimbawang salita naman nito ay R, raketa. Ang letrang S naman ay may ponema o tunog na S, S, S. Ang halimbawang salita naman nito ay S, sandok. Ang letrang T naman ay may ponema o tunog na T, T, T. Ang halimbawang salita naman nito ay T, tahanan. Ang letrang W naman ay may ponema o tunog na W, W, W. Ang halimbawang salita naman nito ay W, watawat. Ang titik Y naman ay may ponema o tunog na Y, Y, Y. Ang halimbawang salita naman nito ay Y, Y, yate. Sa ating mga halimbawa, napansin natin na ang mga katinig at patinig ay binubuo ng iba't ibang tunog na ginagamit sa pagbuo ng mga salita. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang pagbigkas ng mga tunog na ito upang maunawaan at mailabas natin ng wasto ang ating mga salita. Ito lamang ang isang maikling pagsusuri at pagtatalakay sa mga ponemang patinig at katinig. Sana ay makatulong ito upang mas maunawaan natin ang mga ito at magamit natin sa ating pang-araw-araw na komunikasyon. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat sa inyong pakikinig.